Dr. Vitto, bakit po ba natin kailangan uminom ng vitamins? Kasi yung kadalasan pag nagpapakonsult po tayo, nagbibigay po kami ng extra reseta po, prescription for vitamins as long as merong indication. Kagaya ko po, umiinom din ako ng vitamins, yung pong natutunaw sa tubig. Kaya ginagawa ko to in a regular basis. Ah, masarap siya. So may mga certain groups kasi, for example, yung kumakain ka ng pagkain, kaso may mga nutritional gap. Ibig sabihin, hindi sapat yung kinakain mo para masustentuhan yung pangangailangan ng iyong katawan. Lalong-lalo na kung ikaw po ay kulang po sa budget, hindi ka makabili ng prutas gulay, mahilig ka sa karne, isda, at sa mga pagkain hindi naman healthy sa'yo na aming karaniwang pinagbabawal. Number one, kung ikaw po ay medyo naedad na. Alam nyo kapag ikay naedad, syempre may mga risk na hindi natin makain ang mga pagkain po masustansya, lalo po kayo ay namimihikan o namimili po sa pagkain. At pangalawa po, humihina na rin po ang inyong panunaw at makapag-absorb ng mga sustansya. Number two, common na common po ito sa mga pregnant, sa mga nagbubuntis dahil po kadalasan, hindi lang po, dalawa po ang kumakain dyan, yung baby at yung nanay, at hindi sila makakuha ng enough folate vitamins na napaka-importante po sa pagbubuntis and for brain development ng inyong mga babies. Number 3, kung may mga malabsorption syndrome, may mga special condition sa mga nagtatae, sa nagkakaroon ng ulcer, sa mga nagkakaroon ng problema sa ating GI tract. Kaya kadalasan, kailangan natin ng supplement. So kung tatanungin niyo po mga kapatid, o kaya naman po may mga certain medications kayo na pwedeng ma-impair ang absorption ng inyong pagkain. So kailangan po natin po kasi ang ating bottom line po sa ganyan, yung multivitamins, kailangan po kapatid meron kayong knowledge. And the main purpose po ng multivitamin is ma-fill up natin yung nutritional gap, ma-provide po natin yung mga nutrients na essential po na hindi natin nakuha sa ating mga karaniwang kinakain or sa mga foods natin na karaniwan natin hinahanda sa ating hapagkainan. Kadalasan kasi di naman tayo nakapag-offer basta ng fiber, lalo na sa depende sa klima, depende po sa sitwasyon, depende sa pangangailangan at yung availability po ng pagkain. At depende po kung ano yung optimal diet na meron kayo at inyong kinasanayan. Kaya nga po kung kayo po ay iinom ng vitamins at alam nyo hindi kayo sure sa mga kakulangan, mas mainam po umiinom po kayo ng mga multivitamins dahil po nandun po lahat yung mga minerals, calcium, mga magnesium and zinc, yung mga essential nutrients na kailangan mo na karaniwan mo din makukuha sa natural na pagkain. Then again, mas mainam pa rin po ang natural na pagkain po kaysa magdepende po kayo sa mga supplement, lalong-lalo na kung short po tayo sa budget. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.